Nasa bahay na tayo. Na-pick up na namin ni Ami yung bed na nakuha natin sa The Brick. Ayan. Hindi na kailangan ng delivery. So, ayan, queen size siya. Yan lang ang kaigihan ng salamat sa truck. Marami tayong mailalagay. At kaya pa naman ang lakas ng inyong lola. Maya-maya naman ay magka-car wash tayo. Kailangan na ni Totong na paliguan. Yan, car wash tayo mamaya. Sige. Ilalagay na muna namin sa loob ng bahay at mamaya na natin isa-set up. Pakita ko sa inyo pag na-set up na.
Hard. Push, push.
No, pull.
I mean, what did I say? <laughs> Push it. Okay. Uy!
And then drop.
Guys, it's heavy.
No, wait, hold on.
Heavy.
One more.
Ooh.
Then drop.
Heavy, but it's actually light. <laughs> Okay. That's how big it is, guys.
We have to wait by the You have to move from the bed itself.
Here you go.
Now we have to cover the truck.
Okay.
Got it?
Yeah.
Got it?
I think so.
No, let me do it. That hurt. Okay, close. No, no, no.
What? Huh?
Okay, go.
But the wire. I mean the
Okay, I'm good. <sighs> We made it. Thank you, Ami.
You're welcome.
So, pasok na natin yung bed. Sa loob ng bahay. Kaya naman. Okay. So, mamaya na lang ulit. Punta naman tayo sa Princess of Auto. Let's go. Katabi niya, Superstore. So, ayun ang Princess Auto. And I'm with Ami again. Kung titignan nyo, may araw, walang snow. Pero ang simoy ng hangin, ang ginaw. Kaya hindi pa pwedeng tanggalin ang ating winter coat na makapal. Tingin lang mainit, pero malamig. Oh, I don't know if I locked the truck. Let me try, honey. Yeah, I did. Okay, let's go. Punta tayo sa loob. Ask the guy to show me faster.
Right here?
Oh, okay. Thank you so much.
Is that the one you're talking about?
The 100 feet.
Yeah, it's 90 meters, so it's going to be 100 feet.
Yes.
Okay?
Okay, thank you.
You're welcome.
Let me read, Ami. Okay. Light and plug. Outdoor. Okay. Magkakadikit lang ang Home Depot, One Planet, Home Sense, PetSmart. Talagang malamig ang simoy ng hangin. Dito naman tayo sa Dollarama. Let's go, Ami. Dollarama. Ay. I'll get Nasa bahay na kami. Hindi na kami nakapag-car wash kasi ang haba ng pila, pero ito na lang ang nabili ko. 5 car wash o $45. Tapos, ang sabi ng lalaki, if I go online, there's another free. So, saka na lang tayo mag-car wash. Haba ng pila at gabi na rin. So, yun ang ganap natin ngayon. So, muli, God bless. Take care. Bye for now. So, bye, Marco. Bye, Marco.